Ayan, dumating sila. Mga nagre-wrecker. Ayan yung mga tauhan. So, hindi na sila nag-warning. Ayan, kakarga nila ng mga motor na to nasa gilid. Actually, hindi naman siya nakasakop dun sa may daanan. Kasi ayan o, yung may kulay na pula, yan yung pathwalk o pedestrian na daanan. Ayan, dumating sila, yung mga nag-wrecker na to, walang busina. Dapat yan, bubusina ng lima yan. Kinabitan yung truck. Okay? Ba't ganun? Okay? Yung sa truck, tama yan kasi nasa highway talaga siya. Pero itong mga motor na to, wala na siya sa ano eh, sa sagabal. Kumbaga, hindi na siya sakop nung napinturahan ng LGU na sidewalk na daanan. Ayan, kinarga kaagad. So, hindi man lang nag-warning. Dapat 5 minutes muna to, waiting. Ayan, correct me if I'm wrong na lang. Pero ayan, bibilis nila. Karga dito, karga doon. Ayan, sige, oh, grabe yung isa, oh. Di alam saan siya tatakbo, oh, ang bibilis. Yan, karga ng motor. Pero yung mga may-ari, nandyan lang. Ayan, sa may establishment na to. Okay. So, 20, ay, 10 years, 10 years ng ano dyan, 10 years ng yung establishment na yan, araw-araw yan nagpark. Ngayon lang sila nanghuli ng ganyan or ng karga. So wala man lang sila abiso na bawal na magpark dyan. So hindi naman siya ano eh, hindi naman siya obstruction eh. Kumbaga hindi siya obstruction sa mga pedestrian eh kasi hindi siya sakop nung napinturahan na nilaan ng LGU para sa pedestrian na daanan. Ayan, dito yan sa Maynila, okay? Manila to, Manila. Manila City. Ayan, ilang motor yung kinarga. Nasa 10. Doon kami nagtataka, di ba? Ilang years na yung company dyan, establishment dyan, ngayon lang sila nagkarga o nag-wrecker na walang abiso. Okay lang kung illegal yan, kung illegal parking yan. Pero dapat may 5-minute rule, di ba? Ayan, wala na, naubos na. Kinarga na. Then kung di dumating after 5 minutes, yung may-ari, doon yun ay kakarga. And then kung dumating, ticket lang, di ba? Ayan. O, binuhat. Ayan na, nakarga na. Ayan yung mga may-ari, mga yan. Sa amin lang ha, sa amin lang yung ni-wrecker.
Oh, ang daming nakahambalang dyan sa kalsada, oh. Hindi nila yun ano. Di ba? Wrecker na pang motor. Ubos yung motor. Wala na, kinarga na. Ay, nako. Ayan. 10 years na yan yung establishment dyan. Araw-araw yung nagpa-park. Okay lang yan. Pero ngayon biglang nagkaanuhan. Anyari? Grabe, wala na, sinara na. So ayan, pag ganyan, dadalhin na sa impounding yan. Nasa 1.5 yan, to boss. Ang isang motor, isang unit ha, isang motor. 1.5 yan. Ayan. So ayan, ang dami pa doon, oh. Ayan, mga motor doon, oh. Mga kotse. Sa gilid, sa may kanan. Okay. Ayan na, alis na. So nag-issue na siya. Ayun, gumagawa na ng ticket. So, di ba dapat, ayan, may 5-minute rule pa. Ayan, based dun sa, ayan, iniwan na yung ano, notice. Notice ata ng ano yan, kung nanaray ka rin mga sakyan o motor. Di ba? Tignan mo yung area, oh, luwag, oh. Ayan, oh. Pakaluwag. Dito naman, yung daanan ng tao, 1 meter yan, mahigit, 1 meter. Ayan. Hindi na siya ano eh, hindi na siya naka ano dito eh, hindi na siya nakahambalang eh. Anyari? Tama ba to? Ginawa nila? Ayan, kay Congressman Bosita, tama ba to? Patulong kung tama yung ginawa nila. Di ba? Oh, wala na. Malis na. Pero yung truck, hindi tinuluyan. Hindi ata kaya. <laughs> Mabigat siguro. Ayan. Oh. Wala na. Oh, wala na. Alis na. Oh. Panis. Panis.
Ito yung na-wrecker kahapon. Ayan, may nakapark na naman. Pero tingnan nyo, ang layo pa niya. Yung dulo niya, ang layo-layo pa. Di ba? Ayan, yan yung nireker kahapon. Di ba? Oh. Ito yung daanan, no?